So ito ngayon idol ay gagawa tayo ng video tungkol sa ating equalizer at saka amplifier, ano. Lalong lalo na din sa mga viewers natin na ang isang channel ng ating equalizer ay walang signal. So paano natin ngayon ito i-check kung o sa ating mga connector ang may problema, ano. So ito lang idol, ano. So shoutout pala sa viewers natin. So yung kanyang equalizer daw ay walang signal yung isang channel. So ganito lang gagawin natin idol para matrace natin yan. At pwede naman natin gagamitin pag isang channel lang ang gumagana sa ating equalizer, gagamit tayo ng Y-splitter. So ito lang idol, ano. So katulad nito idol, halimbawa yung ating channel 2 dito ay walang signal. So mayroon tayong naka-input dito sa ating dalawang channel. Mayroon tayong naka-input dito sa ating channel 1 at saka channel 2. So may naka-output naman tayo dito sa ating channel 2 at saka channel 1. So PL jack ang ginagamit natin dito idol. Pwede din kung XLR ang ginagamit natin. So ganito lang gagawin natin idol, ano. Yung input natin dito sa ating channel 2 at saka yung sa channel 1, pwede natin pagpalitin yan para malalaman natin kung connector talaga ang may problema sa ating equalizer, ano. Katulad nito yung channel 2, halimbawa yung ating channel 2 ay walang signal output itong ating equalizer. So ganito lang gagawin natin idol, pagpalitin lang natin. So pag once na pinalit na natin idol yung naka-input dito sa dalawa na to, tapos ganun pa rin, yung channel 2 pa rin ay walang output, pwede naman yung output naman tayo dito mag-check, ano. Ito naman yung dalawang output natin, pagpalitin din natin. So dito idol, malalaman natin kung connector ang may problema. Kasi kung lilipat dito sa channel 2 yung signal, tapos yung channel 1 natin ay wala ng signal, ibig sabihin itong cord o yung connector natin ang may problema. So ganun lang idol, ano. Tapos kung halimbawa naman nanatiling walang signal itong ating channel 2, tapos yung ating channel 1 ay merong signal, so gusto natin gamitin sa ating amplifier. Ang mangyayari dito mga idol, yung output dito sa ating channel 2 walang signal, ano. So katulad nito, itong right channel ang walang signal. So isa na lang ang natitira, ano. So kung pag-input natin dito sa ating amplifier, isang channel lang din ang mayroong signal na papasok dito sa ating amplifier. So ang gagawin natin dito mga idol, lalo pag wala pa naman tayo pampaayos sa ating equalizer, ano, gagamit tayo dito ng Y-splitter. Katulad dito mga idol, ano, female to male RCA, ano. Ayan, Y-splitter ang tawag dito mga idol, para maging dalawa ang output ng ating signal dito. So gagawin natin idol, ano, katulad nito, dahil channel 1 yung mayroon tayong output, so isa lang ang mayroon tayong signal dito, ano. So ito lang gagawin natin. So yung pinakadulo ng ating output na nanggagaling dito sa ating equalizer, so dito natin siya i-input sa ating Y-splitter. Ayan. So magiging dalawa na yung kanyang out. So ito na yung gagamitin natin sa ating input ng ating amplifier. So dalawa na, no, left and right channel na ng ating amplifier, mayroon na pong signal na papasok dyan. So ganoon lang idol, ano, kung sakaling ganun ang naging problema ng inyong equalizer.